Opisyal nang ibinaba ng Los Angeles Lakers ang injury status ni Luka Doncic bago ang nalalapit nilang laban kontra sa Sacramento Kings. Dahilan para magtanong ang mga fans kung makakalaro ba ang superstar guard ng koponan sa unang pagkikita nila ngayong regular season. Si Doncic, isang five-time All-N B A first team member at bagong mukha ng franchise, ay nakalista bilang questionable dahil sa left finger sprain na nakuha niya noong panalo nila kontra Minnesota Timberwolves nitong Biyernes. Don't forget to like and subscribe para hindi ka mahuli sa lahat ng updates tungkol sa Lakers. Sa loob lamang ng dalawang laro, sobrang nakakamangha na ang ipinapakita ni Doncic. Ang dalawampu't anim anyos na Slovenian guard ay may average na forty-six points per game. Pinangungunahan ang Lakers sa isa tandang bawas isa record, habang mabilis na nagiging sentro ng bagong opensa ni Coach J J Redick. Ang kombinasyon ng laki, husay, at court vision niya ay agad nagbago sa pagkakakilanlan ng koponan, na parang preview ng buhay ng Lakers pagkatapos ni Anthony Davis. Ayon kay N B A insider Mas Stein ng The Stein Line, nakuha ni Doncic ang injury sa gitna ng second quarter ng panalo nila laban sa Minnesota, isang daan at dalawampu't walo, isa isa zero. Kahit halatang nasaktan, nagpatuloy siyang maglaro at nagbigay ng isa sa mga pinakadominanteng performance niya bilang Laker, forty-six points, labing isa rebounds, at walo assists sa loob ng tatlumpu't walo minutes. Ang kontrol niya sa tempo, kakayahang pahirapan ang mga defender, at lumikha ng plays para sa mga kakampi, ay nagbigay sa kanya ng maagang M E buzz sa buong liga. Si Austin Reaves ay muling nagpamalas na maaasahan bilang secondary playmaker, nagtala ng dalawampu't lima points, labing isa assists, at pito rebounds, habang si Rui Hachimura ay nagpakita ng kumpiyansa at efficiency, dalawampu't tatlo points sa isa zero of negatibo, labintatlo shooting, na matagal nang inaasahan ng coaching staff. Si DeAndre Ayton, na patuloy pang umaangkop sa bagong sistema, ay may labinlima points at walo rebounds, nagbibigay ng matatag na presensya sa ilalim ng ring. Sa depensa, si Marcus Smart ay sa wakas nagpakita ng intensity na nagpanalo sa kanya ng Defensive Player of the Year noong nasa Boston pa siya. May dalawang steals, ilang hustle plays, at matinding pressure sa backcourt ng Minnesota. Natapos siya na may team high positibo, dalawa apat rating, na nagpapakita ng impact niya kahit hindi nakikita sa stats. Gayunpaman, nananatiling hamon para kay Coach J J Redick ang injury situation ng Lakers. Si Jaxson Hayes, na hindi nakalaro dahil sa knee soreness, ay na-upgrade na sa questionable status. Si LeBron James, na forty years old na at nasa kanyang ika-negatibo, dalawampu't dalawa N B A season, ay patuloy na nagpapagaling mula sa sciatic nerve issue at mananatiling out. Si Maxi Kleber ay hindi pa rin makakalaro dahil sa abdominal strain, habang si rookie Adou Thiero ay nagpapagaling pa mula sa knee surgery. Dahil dito, napipilitan si Redick na paikliin ang rotation at bigyan ng mas mahabang minuto sina Gabe Vincent at Taurean Prince. Sa kabila ng lahat, nananatiling kamangha-mangha ang simula ni Doncic ngayong season. May forty-six point zero points, labing isa point lima rebounds, at walo point lima assists per game sa sixty-two percent field goal, tatlumpu't isa punto walo porsyento sa tres, at pitumpu't siyam punto tatlo porsyento sa free throw. Dahil dito, isa siya sa mga maagang frontrunners para sa M E. Pero higit pa sa stats, ang leadership at enerhiya niya ang nagbibigay ng bagong buhay sa Lakers, na gustong bumalik sa championship contention matapos ang dalawang magkasunod na maagang playoff exits. Ang kondisyon ni Doncic ay isa ring malaking usapan. Matapos ang off-season kung saan siya ay nag-focus sa fitness at pinangunahan ang Slovenia sa isang mahusay na EuroLeague run, mas lean, mas mabilis, at mas determinado siya ngayon. Ayon sa mga insiders, nasa best shape of his career daw siya, at halata iyon sa laro. Mas agresibo siya sa pag-atake sa rim, mas mabilis sa transition, at mas matatag sa ikaapat na quarter. Isang malaking pagbabago kumpara noong nasa Dallas pa siya. Kung sakaling ipahinga ng Lakers si Doncic kontra Kings, inaasahang si Reaves ang magiging pangunahing playmaker. Si Gabe Vincent at Marcus Smart naman ang magbabahagi ng dagdag na playmaking duties, habang kailangang panatilihin nina Hachimura at Ayton ang scoring balance sa loob. Para sa Sacramento, malaking oportunidad ang laban na ito para samantalahin ang injury situation ng Lakers. Kahit na hindi pa tuluyang stable ang laro ng Kings ngayong season, tiyak na susubukan nilang gamitin ang advantage sa perimeter at depensa. Pero kahit wala sina Doncic at LeBron, pinakita ng Lakers na kaya pa rin nilang lumaban, lalo na kung tatayo ang mga role players tulad noong laban nila sa Minnesota. Patuloy na imomonitor ng medical staff ng Lakers ang kondisyon ni Doncic bago magsimula ang laban. Dahil mahaba pa ang season, maaring piliin ni Redick at ng organisasyon na mag-ingat at unahin ang long-term health ng kanilang superstar kaysa isang maagang panalo. Pero kung hindi siya makalaro, agad mararamdaman ang pagkawala niya. Sa dalawang laro pa lang, naging puso na siya ng koponan, parehong sa opensa at sa emosyon. Isang bagay ang malinaw, may bagong leader na ang Lakers. Ang kombinasyon ni Luka Doncic ng superstar skill, kumpiyansa, at walang takot na competitiveness ay muling nagbigay ng pag-asa sa Los Angeles. At kung ang simula niyang ito ang basihan, mukhang ito na ang umpisa ng isang bagong era, isang yugto ng mataas na expectations, walang humpay na drive, at ang pagnanais na maiakyat muli ang championship banner sa kisam ng Crypto dot com Arena. Nasa bingit ng isang makasaysayang pagbabago ang Los Angeles Lakers, isa sa mga pinakatanyag na prangkisa sa buong mundo ng sports, na posibleng muling hubugin ang pinansyal na tanawin ng propesyonal na basketball. Si Mark Walter, ang bilyonaryong C E O ng Guggenheim Partners, ay isang hakbang na lang mula sa pagbili ng Lakers sa halagang tinatayang U S dollars isa zero bilyon, isang record na hindi pa naitatala sa kasaysayan ng U S sports. Kapag tuluyang naisakatuparan, ito ang magiging pinakamahal na pagbebenta ng sports franchise sa Amerika, na magtatakda ng bagong pamantayan hindi lang para sa N B A, kundi para sa buong industriya ng palakasan. Noong Biyernes, nakipagpulong si Walter sa N B A's Advisory Finance Committee, isang kritikal na yugto sa proseso ng pag-aproba ng liga para sa mga pagbabago sa pagmamay-ari. Ayon sa maraming ulat mula sa E S P N, naging maayos at produktibo ang pagpupulong, at inaasahang makakakuha si Walter ng pinal na pag-aproba bago matapos ang Oktubre, na gagawing opisyal siyang bagong controlling owner ng Lakers. Hindi lang nito babasagin ang lahat ng dating record, kundi magpapatunay din sa patuloy na global appeal at pinansyal na lakas ng Lakers. Bilang paghahambing, ang pagbebenta ng Boston Celtics noong dalawang libo at dalawampu't lima, dating may pinakamataas na halaga sa kasaysayan ng N B A, ay umabot lamang sa U S dollars anim punto isa bilyon, halos U S dollars apat bilyon na mas mababa kaysa sa kasalukuyang alok ni Walter para sa Los Angeles. Ipinapakita ng laki ng transaksyong ito kung gaano nakahalaga ang tatak ng Lakers, na binuo mula sa mga dekada ng tagumpay, bituing manlalaro, at pandaigdigang impluensya. Hindi na bago si Mark Walter sa mundo ng sports ownership. Siya ay may hawak na malawak na imperyo na sumasaklaw sa ilan sa mga pinakakilalang organisasyon sa iba't ibang sports. Bukod sa kanyang bid para sa Lakers, siya rin ang pangunahing may-ari ng Los Angeles Dodgers sa Major League Baseball. Siya rin ang may-ari ng Los Angeles Sparks ng W N B A, ng Billie Jean King Cup, ng Cadillac Formula Isa Team, at ng Professional Women's Hockey League. Sa England naman, bahagi siya ng pagmamay-ari ng Chelsea S C, isa sa mga pinakatanyag na club sa Premier League. Simula pa noong dalawang libo at dalawampu't isa, bahagi na si Walter ng Lakers bilang minority stakeholder, kaya't pamilyar na siya sa operasyon, kultura, at pandaigdigang modelo ng negosyo ng team. Ayon sa mga taong malapit sa sitwasyon, ang matagal ng ugnayan ni Walter sa Lakers ang dahilan kung bakit siya itinuturing na ideal na kandidato upang maging majority owner nang lumitaw ang pagkakataon. Gayunman, mananatiling konektado sa kinabukasan ng prangkisa ang pamilyang Buss, na higit apat na dekada ng kaakibat ng Lakers basketball. Ayon sa E S P N, mapapanatili ng pamilya ang higit sa labinlima porsyento ng pagmamay-ari, na magtitiyak na mananatili si Jeanie Buss bilang team governor at kinatawan ng Lakers sa antas ng liga. Nabili ng pamilyang Buss ang Lakers noong isang libo siyam na daan at pitumpu't siyam, nang bilhin ng yumaong si Yar Jerry Buss, ama ni Jeanie, ang team sa halagang U S dollars animnapu't pito punto lima milyon, isang kasunduang nagpasimula sa Showtime era nina Magic Johnson at Kareem Abdul-Jabbar. Nanatiling sentro ng pagkakakilanlan ng Lakers ang pamana ng pamilyang Buss, at binigyang diin ito ni Jeanie Buss sa isang pahayag nang unang lumabas ang balita ng pagbebenta. Mula nang bilhin ng aming ama ang Lakers, malinaw na ang aming misyon, maghatid ng basketball sa Los Angeles na karapat-dapat sa antas ng kampyonato, nilalaro ng may pasyon at estilo, sabi ni Buss. Sa paglipas ng mga taon, nakilala ko si Mark at humanga ako sa kung gaano kalapi ang aming mga pinahahalagahan. Sa nakalipas na apat na taon, naging kahangahangang partner siya, at sabik kaming ipagpatuloy ang pambihirang pamana ng Lakers sa ilalim ng kanyang pamumuno. Dumarating ang posibleng pagkuha ni Walter sa isang napakahalagang yugto para sa prangkisa. Ang Lakers ay nasa panahon ng pagbabago, sinusubukang muling magtayo sa paligid nina LeBron James, na ngayon ay apatnapu taong gulang, at Luka Doncic, na sumali sa team na may mataas na inaasahan at agad na naging pangunahing sandigan ng kanilang opensa. Sa kabila ng mga malalakas na individual na performance, nahiyapan ang Lakers noong nakaraang season at maagang natanggal sa unang round ng playoffs laban sa Minnesota Timberwolves. Ang maagang pagkatalong ito ay lalo pang nagpasiklab ng mga usapin tungkol sa direksyon, pamumuno, at kinabukasan ng team sa ilalim ng head coach na si J J Redick. Para sa N B A, ang kasunduang ito ay higit pa sa simpleng pagpapalit ng may-ari. Simbolo ito ng patuloy na pagtaas ng halaga ng liga sa ekonomiya. Sa loob na nakalipas na dekada, tumaas ng husto ang halaga ng mga franchise dahil sa malalaking media rights deals, global marketing expansion, at sa kakayahan ng N B A na bumuo ng mga kwentong nakasentro sa mga superstar na umaabot sa iba't ibang kontinente. Ang Lakers, na matagal nang itinuturing na korona ng liga, ngayon ay kumakatawan sa buong pinansyal at kultural na kapangyarihan ng modernong sports entertainment. Ayon sa mga tagaloob ng liga, maliit ang posibilidad na tutulan ng N B A Board of Governors ang pagkuha ni Walter dahil sa kanyang napatunayang kasaysayan ng maayos at responsableng pamumuno sa propesyonal na sports. Iniulat din na sinusuportahan ni Commissioner Adam Silver ang hakbang na ito bilang isang desisyong magpapatatag at magpapaunlad sa isa sa mga pangunahing team ng liga. Nagbunsod din ang balita ng iba't ibang reaksyon sa Los Angeles. Habang marami ang may halong nostalgia para sa mahabang pamumuno ng pamilyang Buss, karamihan sa mga fans ay nakikita ang pagpasok ni Walter bilang senyales ng bagong ambisyon at mas matinding kompetisyon. Naniniwala ang marami na ang kanyang pamumuno ay magdadala ng mas malaking resources, mas advanced na analytics system, at mas matinding focus sa player development, mga susi upang maibalik ang Lakers sa antas ng kampyonato. Ayon sa mga eksperto sa pananalapi, ang U S dollars isa zero bilyong halaga ng transaksyon ay maaaring magdulot ng epekto sa buong mundo ng propesyonal na sports. Maaaring hikayatin nito ang ibang mga may-ari ng franchise na muling suriin ang halaga ng kanilang mga koponan at makaapekto sa hinaharap na bentahan sa N B A, N L, M L B at N L. Kapag tuluyang naisakatuparan, magiging hindi lang ang pinakamahal na basketball team ang Lakers, kundi isa rin sa pinakamahal na sports franchise sa buong mundo, kahanay ng mga higanteng koponan sa European soccer tulad ng Real Madrid at Manchester United. Habang papalapit na ang kasunduan sa pinal na yugto, malinaw na ito ay magmamarka ng pagtatapos ng isang panahon at simula ng panibago sa kasaysayan ng sports sa Los Angeles. Mananatili ang impluwensya ng pamilyang Buss, ngunit ang pagdating ni Mark Walter ay kumakatawan sa isang matapang at modernong kabanata para sa team na naging simbolo ng kahusayan sa basketball sa loob ng maraming henerasyon. Sa halagang U S dollars isa zero bilyon at pamana na sumasaklaw sa ilang dekada, muling nagsusulat ng kasaysayan ang Los Angeles Lakers, hindi lamang sa loob ng court, kundi sa pandaigdigang merkado ng sports. Pumasok ang Los Angeles Lakers sa season na ito na may panibagong pag-asa at isang malaking karagdagang puwersa sa frontcourt. Matapos mawala ang kanilang dating sandigan sa ilalim ng ring, lumingon ang koponan sa dating no isa overall pick na si DeAndre Ayton. Umaasang siya ang magiging matatag na sentro sa tabi ni Luka Doncic. Itinuring ng marami ang hakbang na ito bilang isang kalkuladong sugal, Isang desisyong maaaring magbigay sa Lakers ng versatile na big man na babagay sa bago nilang estilo ng opensa. Ngunit ilang laro pa lang ang lumilipas ngayong season, may mga ulat na nagsasabing hindi nakikita ng front office ng Lakers si Ayton bilang pangmatagalang solusyon. Ayon sa N B A insider na si Jake Fischer mula sa Bleacher Report, hindi umano napapaniwala na maagang performance ni Ayton ang mga decision maker na siya ang magiging permanenteng sentro ng prangkisa sa mga darating na taon. Pinaliwanag ni Fischer na bagamat pansamantalang napunan ni Ayton ang pangangailangan sa posisyon, inaasahan na ng Lakers na muling pag-isipan ang center position sa susunod na off-season. Kahit maayos ang kanyang rebounding at may ilang sandali ng epektibong pag-atake, hindi pa rin niya napapakita ang consistency o koneksyon kay Luka Doncic na kailangan para maging pangunahing piraso ng team sa hinaharap. Hindi si DeAndre Ayton, sa kahit anong paraan, ang pick-and-roll partner ni Luka Doncic para sa susunod na dekada, sabi ni Fischer. Kung magpapatuloy siyang maglaro sa average na antas, magiging isa itong isyung kakailanganing tugunan ng Lakers sa susunod na off-season. At marami ng big men at mga agent sa liga ang nakamasid sa sitwasyong ito. Pinapakita ng ganitong pananaw ang lumalaking pag-aalala sa loob ng organisasyon, na sa kabila ng kanilang star power, maaaring kulang pa rin ang Lakers sa tamang presensya sa loob para makipagsabayan sa mga elite team ng Western Conference. Bagamat disente ang ipinapakitang production ni Ayton, hindi pa rin niya naibibigay ang depensa o dominasyon sa opensa na inaasahan mula sa isang sentrong naglalaro para sa Lakers. Ayon sa mga source ng liga, magkakaroon ang Los Angeles ng malaking salary cap flexibility sa susunod na tag-init, na maaaring magbukas ng pinto para sa malaking hakbang sa posisyon. Ilan sa mga pinupuslit na pangalan ay sina Walker Kessler ng Utah Jazz at Jalen Duren ng Detroit Pistons, mga batang sentro na itinuturing na rising stars at posibleng babagay kay Luka Doncic, habang nagbibigay ng pangmatagalang katatagan na hinahanap ng Lakers. Si Kessler, isa sa mga pinakamahusay na rim protector sa N B A, ay hindi pa pumipirma ng extension sa Utah. Iniulat na humihingi ang Jazz ng dalawang first-round picks at isang batang manlalaro kapalit sa anumang trade. Ang kanyang instinct sa depensa, shot blocking, at kahusayan sa paligid ng rim ay dahilan kung bakit siya ay isa sa pinakahinahangaan na young big sa liga. Samantala, inaasahang susubukan ni Jalen Duren ang free agency sa susunod na off-season at maaaring maghanap ng kontratang nasa U S dollars tatlumpu milyon kada taon. Ang kanyang athleticism, kakayahan sa rebound, at unti-unting umuunlad na opensa ay ginagawa siyang kaakit-akit na opsyon para sa Lakers, lalo na kung kasama niya si Luka Doncic bilang playmaker. Para kay Ayton, nagiging mas alanganin ang sitwasyon. Ang dalawampu't anim anyos na sentro ay may player option na nagkakahalaga ng U S dollars walo milyon para sa susunod na season, bahagi ng dalawang taong kontrata na nilagdaan niya nitong tag-init. Bagamat nagbibigay ito ng flexibility sa Lakers, malinaw din itong ipinakita na hindi pa ganap na nakatuon ang organisasyon sa kanya bilang pangmatagalang big man. Mula nang madraft siya bilang no isa overall ng Phoenix Suns noong dalawang libo at labing walo, May career averages si Ayton na labing-anim na puntos at isa zero rebounds bawat laro, mga numerong maganda sa papel. Ngunit may ibang kwento sa likod nito. Sa kabila ng kanyang mga sandaling kahusayan, madalas siyang batikusin dahil sa kawalan ng consistency, hindi matatag na energy, at kakulangan sa pagiging agresibo kapag mainit ang laban. Sa parehong Phoenix at Portland, nagtapos ang kanyang mga yugto sa pagkadismaya dahil hindi naramdaman ng mga koponan na naabot niya ang potensyal na nagpatanyag sa kanya sa draft class nina Luka Doncic at Trae Young. Inasahan ng Lakers na makakatulong ang bagong kapaligiran at ang pagkakataong makasama si Luka Doncic para mailabas ang dominanteng bersyon ni Ayton na inaasahan noon ng mga scout. Ngunit sa ngayon, hindi pa iyon nangyayari. Sa unang dalawang laro ng season, kahit bahagyang mas maganda ang performance niya sa pangalawa, marami pa yung tanong tungkol sa kanyang pagiging angkop sa mabilis na sistema ni Luka Doncic na nangangailangan ng agarang desisyon at walang humpay na enerhiya sa transition. Sa buong liga, binabantayan ng mga rival executives kung paano katapusin ng Lakers ang sitwasyong ito. Habang pumapasok si Luka Doncic sa kanyang prime as si LeBron James, na ngayon ay apatnapu anyos na, ay patuloy pa yung naglalaro sa mataas na antas. Alam ng prangkisa na kailangan nitong bumuo ng roster na kayang manalo agad. Ibig sabihin, bawat posisyon, lalo na ang sentro, ay kailangang mag-ambag sa elite level sa magkabilang dulo ng court. Kung hindi magpapakita si Ayton ng malinaw na pag-unlad sa mga susunod na buwan, inaasahang mag-explore ang Lakers, sa ilalim ni head coach J J Redick, ng mga trade option bago ang deadline o agresibong maghahanap ng kapalit sa pagbubukas ng free agency sa Hulyo isa. Malamang na nakasalalay ang desisyon ng front office sa kung gaano kahanda si Ayton na yakapin ang kanyang papel, pagbutihin ang depensa, at palalimin ang chemistry nila ni Luka Doncic. Sa ngayon, si Ayton pa rin ang starting center, ngunit malinaw ang mensahe mula sa loob ng organisasyon. Malayo pa sa sigurado ang kanyang kinabukasan sa Los Angeles. Sa harap ng mga mas batang big men na gutom sa oportunidad at may kalayaan silang gumastos, pinananatiling bukas ng Lakers ang lahat ng opsyon. Kung may isang bagay na napatunayan ng nakaraang mga taon, ito'y ang katotohanang hindi kailanman nasisiyahan ang Lakers sa pagiging average. Isa silang prangkisang itinayo sa pamantayang pangkampyonato. At kung hindi maabot ni Ayton ang antas na iyon sa lalong madaling panahon, baka hindi na siya muling magsuot ng purple at gold.